Bawat gamer ay merong pinapaboran na character or hero picks na lagi nilang pambato sa mga games nila. Ganon din naman sa ating mga loading MLBB Esports Pros sa Pilipinas. Merong mga heroes na dumikit na mismo sa kanilang pangalan. Ito yung tipong mga picks na kapag nakita mo sa draft ay talagang hihiyaw ang kanilang mga fans. Hello kabayas, this is Manjean Faldas. Here are the well-known player signature picks para sa MPL Philippines. Bago tayo magsimula, gusto ko lang sabihin na meron akong 5 players in mind at binase ko to sa idea na kung gaano nga ba ito ka-impactful sa community at sa game at kung up until now ba ay pinag-uusapan at hype pa rin yung mga tao tungkol dito. Kaya naman, with that in mind, honorable mentions muna. Nandyan si Yuji para sa kanyang Kagura, Mage Dad Yuji, si Haze, ang binansagang Iron Legs Cho, si H2O para sa kanyang Ling, si Tets, ang tunay na gangster para sa kanyang Lolita, Jay with the Kaja, KJ, Coco, Coco Claude, si Few, Few si Lina, idol ng mga kids, si Raflesia, the Championship Khufra, at si Eson bilang ang Franco. Ngayon, in no particular order, simulan na natin. Umpisahan natin sa pinaka-obvious. KarlTzy Lancelot. Noong Season 5 ay madalas nating nakikita na pinipili ni Carl ang mga assassin, specifically Lancelot nung nauso yung one-man carry sa isang team or yung funnel jungle meta. At lalo pa tong lumakas nung Season 6 at M3 World Championships kasi madalas tayo nakakita ng mga savage and maniac plays kapag gamit niya yung hero na to. Dahil nga dyan ay ito rin yung naging skin ng Bren Esports in-game at siya ay binansagang Carl Tusok. Talagang excited ang mga fans kapag pinili niya ang hero na to dahil makakakita sila ng mga micro-mechanics na mala-killer instinct na galawan kapag gamit ni Carl ang Lance. Next, pagkapasok na pagkapasok pa lang ni Oh My Venus sa liga ay nilabas niya na agad ang kanyang signature Estes. Game changer ang ginawang movement ng Reyna sa hero na to together with other utility supports. Siya lang din ang madalas na gumagamit ng hero and talagang magiging matapang ang mga core na kampe ni Oh My Venus dahil alam nilang may paparating na buffs at heal mula sa kanya. In a way, nung umpisa ay minaliit man ang hero na to, dinala ni Oh My Venus ang Estes sa World Championships at naging skin pa nga for Blacklist International. Dahil sa sobrang lupit, nagkaroon ng #WeWantEstes campaign. Susunod sa ating listahan, bago pa man nagkaroon ng Lancelot at Ling Place at MPL mismo, ay iniidolo na si Lods Zapnu sa kanyang Fanny. Isa sa mga pinakamahirap i-pull off na heroes dahil poging-pogi ka kapag nagagawa mo yung mga tikas na cable combos. Si Zapnu ay nakilalang top global Fanny noon at masasabi ko na Isang factor si Zapnu kung bakit dumami din ang mga funny streamers sa Pilipinas. Hiniyawan talaga to nung pinili niya nung MPL playoffs nung Season 1 at nire-request pa nga ng fans nung one time na naglaro siya sa MSC. Kung ikaw ay OG MLBB esports fan sa Pilipinas, alam mo na kapag sinabing Zapnu, Fanny. Next player, rinig mo na agad sa hero yung pangalan niya, Wise SS, ang Yi Sun-shin ni Wise, na ang taas ng mastery at consistency, lalo na kapag in sync kayo as a team. Noong around Season 6 ay na-revamp itong YSS at pinakita ni Wise na pasok to sa competitive gameplay at ganang-gana sa meta. Pagkalipat pa nila ng Blacklist International ay naging perfect ang kit ng isang Yi Sun-shin para sa playstyle nila na ube strategy. Ang taas ng respeto ng mga teams kay King Wise at ang kanyang Yi Sun-shin dahil binaban din to sa mga international tournaments. Mind you si Wise ang unang inimbitahan ng Moonton para gumawa ng tutorial video para sa Yi Sun-shin. Search nyo na lang sa YouTube, Wise YSS Tutorial. Lastly, nandyan si The Hitman, Renejay at ang kanyang Chou, or tinatawag kong The TikTok Chou. Pasabog ang pagpapakilala ni Renejay together with NXPE nung MPL Season 6. Kasabay niyan yung mga nauusong TikTok uploads nung pandemic era, highlighting yung mga combos ni Renejay gamit yung hero. Masasabi ko na isa si Renejay sa dahilan kung bakit nauso yung term na freestyle Chou, kung saan mag-alt-tab ka muna, install, uninstall ML, babato mo yung phone mo after mong magawa ang The Way of the Dragon. Hindi pa man nagcha-champion ang NXPE at si Renejay sa MPL, up until now ay inaabangan ng kanilang mga fans ang Chou ni Renejay dahil explosive at nagagawa niya yung mga combos leading them to victory. Ayun lang mga kabayas ang aking player signature picks na listahan for MPL Philippines. Comment down below kung sa tingin nyo'y may nakalimutan ako. Kasi parang si Bobby Tricks, kung kilala nyo man yon ay hindi ko nailista. Malakas mag ano yun eh, mag Beatrix. At huwag nyo na rin kalimutan mag-subscribe. Huge shoutouts to Logitech G, Realme, Alaxan FR, at sa ating editor na si Ire Marc Gomez. That's it mga kabayas. This is Manjean Faldas. Peace out.